Intriga. Issue.
Eye for an eye.
Eye for an eye.
Idol, uh, pakinggan, panoorin po natin po ang naging uh, panayam natin uh, via Zoom uh, kay uh, Doctor Rheuel Bobis, ang tagapagsalita po yan uh, ng uh, D O H C H D one uh, patungkol po sa mga ilang mga usapin, uh, lalo na ngayong uh, pumasok na po yung panahon po ng uh, tag-ulan na Idol. Narito po ang ating pong uh, panayam via Zoom kay Doctor Rheuel Bobis. Magandang umaga po sa lahat ng mga idol po natin. Patuloy pa rin kayo nakatutok sa programa po nating I F M News Prime Edition. Kasakasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa. Ngayon sa ating Eye for an Eye, makakausap po natin po ang tagapagsalita ng D O H C H D one, si Doctor Rheuel Bobis. Pabati muna natin. Doctor Rheuel, magandang umaga po sa inyo. Pagbati po ninyo sa lahat ng mga nanonood at taga-subaybay po natin.
Yes, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Isang malusog na umaga po sa mga nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Doc, unahin ko lamang po ito pong uh, pronouncement po ng ating pong uh, Uh, Health Secretary Herbosa uh, na may panawagan po siya uh, mismo sa palasyo po na parang gawin pong uh, National uh, Public Health Emergency ito pong uh, usapin po sa H I V cases dahil uh, nasa five hundred percent uh, edad kinse hanggang dalawampu't limang uh, taong gulang ang uh, medyo kinakaalarma, and there is uh, anticipation na baka pag hindi napigilan ito, four hundred thousand sa ating mga populasyon uh, na pwedeng uh, ano po mabuhay living with H I V. So in the part of uh, ano po Ilocos Region, kamustahin po namin po yung data natin in monitoring uh, ito pong ating pong uh, H I V cases po dito uh, sa Rehiyon uno from the uh, prevention, intervention po ng ating pong uh, uh, C H D one, uh, ano pong ginagawa po ng ating mga health authorities po dito just to prevent and of course uh, yung treatment na tuloy-tuloy para sa ating mga patient.
Yes po. No. So unahin po muna natin yung ating pong datos, no, patungkol po sa H I V dito sa ating region. Uh, as of uh, March twenty twenty-five, no, so this is from nineteen eighty-four kung kailan po tayo nagsimulang mag-surveillance, no, ng H I V up to March twenty twenty-five, nakapagtala po tayo ng four thousand one hundred fifty-one na kaso po ng H I V sa ating region. Pinakamarami po, no, sa probinsya ng Pangasinan, two thousand one hundred sixty-two, six hundred eighty-nine po sa La Union, five hundred ninety-four sa Ilocos Sur, four hundred sixty-one po sa Ilocos Norte at, uh, two hundred forty-five po sa Dagupan City.
Noong January to March twenty twenty-five, nakapagtala po tayo, no, ng one hundred seventy-four na bagong kaso po ng H I V dito sa ating region. Ang age group na pinaka-affected po na pagdating po sa ating region ay twenty-five to thirty-four years old. Mas mataas po, no, kaysa po dun sa ating national average. Pero meron pa rin po tayo, no, na mga fifteen to twenty-four years old na nagkakaroon po, no, ng H I V dito sa ating region. Patungkol naman po, no, doon sa mode of transmission, of course, uh, medyo mas marami pa rin po talaga, no, yung uh, males having sex with males na mga kababayan natin, no, na nagkakaroon po ng uh, H I V. Um, paalala lang po, no, baka po kasi isipin ng mga iba nating kababayan na ito po ay sakit ng mga males having sex with males, no, o yung mga L G B T uh, community natin. Hindi po, wala pong discrimination, no, pagdating sa H I V. So males having sex with males kayo, male to female sex, or males having sex with both females and males ay maaari pong magkaroon ng H I V. So sa ating pong response patungkol dito, no, um, of course meron po tayong sa prevention side, tayo po, no, ay uh, naglilibot uh, sa ating mga komunidad para magsagawa po ng mga community-based screening natin, no. So uh, yung mga at-risk population, atin po yung ini-encourage na magpa-screen para malaman po ang kanilang mga status. Ini-increase din po natin, no, ang awareness ng ating mga kabataan patungkol po sa peligro na dulot po ng uh, unprotected sex at uh, unsafe sexual practice at uh, kung paano po nila ito maiiwasan, no. Sa treatment naman po, uh, very accessible po, no, ang ating mga treatment hubs dito po sa ating region. Uh, meron po tayong actually ano po, no, anim na treatment hubs. So meron po tayong isa sa Ilocos Norte, sa Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, dalawa po sa Ilocos Sur, sa Ilocos Sur Gabriela Hospital, at uh, sa um, Lacasandile Medical Center po sa may Tagudin. Sa La Union, meron din po tayong dalawa, no, sa Ilocos Training and Regional Medical Center at sa Lorma Medical Center. At meron po tayong isa sa Pangasinan sa Region one Medical Center. So ito pong mga treatment hubs natin, no, ay nagbibigay po ng libreng antiretroviral therapy para doon po sa mga kababayan natin na nagpositibo po ng H I V.
Pero Doc, dito po sa ano po na ito, mga yung, yung confidentiality for example, kasi isa po yan sa concern po ng mga pasyente po natin at yung mga chine-check po. Ina-assure naman po ito ng uh, C H D one, ng D O H uh, Region one po na uh, confidential at uh, ito po ay protektado po yung mga karapatan din po ng mga pasyente.
Yes po sir, no? Actually nasa batas po yan, nasa H I V Act po natin yan, no, na kailangan ang uh, lahat po ng impormasyon, no, patungkol sa isang taong nagpa-screen o kaya nagpositibo po, no, sa H I V at yung mga taong nagagamutan sa H I V ay kailangan po, no, uh, confidential. Kasi po pag ayan po ay inilabas ng isang uh, individual, lalong-lalo na, no, ng isang healthcare worker, ay may kaukulang parusa po, no, at pagkakakulong ayon po doon sa ating batas. So protektadong protektado po, no, ang confidentiality at yung karapatan po ng mga uh, kababayan natin na nagnanais na magkaroon ng serbisyo patungkol po sa H I V.
When it comes into sa usapin po ng National Public Health Concerns, uh, pag nababanggit po ito, uh, medyo parang naaalarma po yung iba. Pero ano po ba yung pong uh, pagkakaiba nito sa ito po, uh, itong uh, kasalukuyan na status na ginagawang aksyon po ng gobyerno, uh, kapag ginawa po itong uh, uh, National Public Health Concern or Emergency, uh, ano pa paano po ang approach dito ng uh, D O H?
Kaya katulad din po ito, no, ng mga ilang mga sakit na nirekomenda po, no, ng Department of Health na magkaroon ng National Public Health Emergency. Kabilang na po dyan, no, yung COVID nineteen. At uh, ang ibig sabihin lang naman po ng National Public Health Emergency ay parang mas pinapalakas po, no, ng Department of Health yung kanya pong mga serbisyo, yung kanya pong mga response sa isang uri ng sakit upang mapigilan po ang pagtaas nito. Dito nga po sa H I V, no, so ang gagawin po natin, magbubuhos po tayo ng mas maraming resources, mas maraming ano po, no, commodities at mas maraming human, uh, health human resource para pagtulong-tulungan po na mapababa, kung hindi man agad-agad, no, mas stop po yung pagtaas ng H I V sa ating bansa.
Doc, mapunta lang po tayo doon sa MPOX din na pinag-uusapan po ngayon. Kamustahin po namin po yung status po ng paghanda po, of course, ng uh, uh, D O H C H D one dito po sa Region one. At gaano po uh, katotoo, uh, ito pong kumakalat, uh, actually dito sa Pangasinan, parang uh, dalawang lungsod yung parang pinapakalat na meron ng uh, MPOX, though naglabas na ng statement ang uh, Region one Medical Center na walang confirmed cases ng uh, MPOX na naka-admit sa kanilang uh, facilities. At uh, ito na naman may nagsisirculate dyan naman sa may Urdaneta uh, City. At sa buong rehiyon po, uh, ilan na po ba, may naitala na po ba or uh, wala pa sa MPOX uh, cases, uh, Doc Bobis?
So bigyan ko muna po ng linaw, no, yung ating pong MPOX cases sa Pangasinan. Uh, sa ngayon po, no, uh, wala pa pong reported na kaso po, no, ng MPOX sa Pangasinan. So bibigyan po natin yan ng diin, no. Sa ngayon po, wala pa po tayong reported confirmed case po, no, sa, ng kaso ng MPOX sa Pangasinan. So yung mga lumalabas po, no, na may kaso daw po sa Dagupan, may kaso daw po sa Urdaneta, lahat po yan, no, ay walang katotohanan at fake news. At muli po, amin pong inaanyayahan, no, yung mga kababayan natin na maging discerning, maging mapanuri, pumunta po, no, sa mga uh, social media pages ng Department of Health kasi doon nyo po makikita, no, yung tamang ano po, information tungkol sa MPOX. So sa ngayon po sa buong region, uh, isa pa lamang po, no, ang confirmed case ng MPOX sa Region one. Ito po, no, ay matatagpuan sa ah, ito po ay recorded po, no, sa probinsya po ng Ilocos Sur. Actually, matagal na po itong na-record noong April pa po, no, at uh, nagpapagaling na po yung ating pasyente po sa isang ospital at uh, duly ano naman po, no, recorded lahat ng kanyang mga naging uh, close contact at sa kabutihang palad, yung mga naging close contact niya man, naman niya po, no, ay hindi po nagkaroon ng any kind of signs and symptoms uh, after po ng kanilang exposure.
Okay, so malinaw po yun na wala po dito sa Pangasinan and even wala pong active cases within the uh, Region one. Uh, Doc, uh, siguro uh, pahapyaw na lang siguro just for the prevention at uh, talagang uh, uh, mawala din yung agam-agam ng iba. Ano po ba ano po ba yung pagkakapareho at pagkakaiba nito sa chicken pox po? Kasi may mga nagsasabi parang halin-kalintulad lang ito, baka mamaya mapagkamala nilang MPOX. Uh, ano po ang pagkakaiba nito doon po sa uh, strain nito sa MPOX po?
Yes po, no. Kung makikita po ninyo yung uh, initial stages po, no, ng MPOX at ng chickenpox, so yung tinatawag nating bulutong, ay may pagkakapareho kasi parehas po silang nagsisimula, no, sa mga pantal o mga rashes po, no, sa inyong katawan. Pero ang rashes po ng MPOX, kalaunan po, no, nagiging parang uh, nagkakaroon na siya ng nagtutubig at parang nag, nagiging mukhang paltos na po siya, no. Imagine, imagine niyo po, no, na paso kayo ng sigarilyo or napaso po kayo, no, ng mainit na bagay, uh, di ba po parang may itim yon sa gitna. Yun po yung tawag nating paltos. So ang uh, MPOX, kalaunan po, no, ganyan yung nagiging itsura niya, parang may paltos at saka may itim sa gitna. Uh, sa chickenpox, rarely po natin yan nakikita, no. Ang isa pa pong kaibahan ng MPOX at chickenpox, yung pamamaga ng mga lymph nodes natin. So kapag ka kinapa po, no, ng doktor or kinapa po ninyo, no, yung mga lymph nodes sa katawan, sa MPOX po talagang malalaki yan kasi po namamaga, no. Pero sa chickenpox, hindi po natin yan nakikita.
Okay. Pero dito, Doc, sa ano po sa may uh, MPOX po, sino po yung parang uh, pinakadelikado po dito? Yung parang uh, sabihin na natin talagang dapat magdoble ingat po.
Yes, ang MPOX po kasi, no, unang-una, pag-usapan muna natin bag, paano ba yan nakukuha. So ang MPOX po, no, ay nakukuha sa pamamagitan ng close and intimate contact.
Oo.
Kabilang na po dyan, no, yung uh, pakikipagtalik, yung pakikipag ano po, no, usap ng uh, malapit na meron pong skin to skin contact, no. Sila po yung mga tao po na maaari pong magkaroon ng MPOX. So kung meron po kayong mga ganyang history at uh, lalong-lalo na po, no, uh, wala po kayong uh, I mean wala pong ibang uh, uh, pwedeng explanation doon po sa mga nakikita nyong signs and symptoms, no, katulad ng uh, pagkakaroon ng butlig or pagkakaroon ng pamamaga ng lymph nodes. Ayan, maaari po sigurong mag ano na tayo, no, magkaroon na tayo ng suspicion na baka meron po tayong MPOX. So again, uh, ito po, no, uh, yung MPOX po na papasa po yan sa kiskisan ng balat, yan, pagmamasahe, pakikipaghalikan, pakikipagyakapan. At rarely po, no, napapasa ang MPOX through um, respiratory droplets or airborne. So, yun po, kailangan talaga, no, ng intimate and close contact.
Oh, so ba so hindi po totoo na ano, kaya nagmamahal yung mga face face mask ngayon, sabi nga ni ni uh, Doctor Herbosa ng D O H, ang ating secretary, eh walang dahilan para magmahal ang face mask kasi ito ay hindi naman tayo malililigtas doon sa sa ano sa pagkakaroon ng uh, MPOX talaga.
Yes, tama po yun, no? Although syempre ang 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 face mask naman po, no, recommended yan for respiratory diseases. So kung kayo po ay medyo matanda na, mahina ang resistensya, maaari po kayong mag uh, face mask, pero hindi po para ma-prevent ang MPOX, no? Kasi uh, again, kailangan po, no, ng skin to skin contact para po maipasa ang MPOX sa ibang tao.
Mhm. Apo. Apo. Doc, nabanggit po ni uh, ano ni Secretary Herbosa na ang uh, talaga mag-ingat din dito yung mga immunocompromised kasi ang MPOX naman gumagaling naman yan because the the the, the ano pa, parang classification or the clade two yung meron tayo dito ay kung hangga't maaari naman, uh, uh, kung tutuusin hindi naman to talaga delikado daw dahil gagaling naman daw talaga. Pero kapag immunocompromised, ito daw yung delikado, uh, Doc.
Yes, tama po kayo, no? So, unahin muna natin, ano po ba yung Clade one at Clade two ng MPOX, no? So, magkaparehas po ng sintomas at uh, paraan ng pagkalat po, no, itong dalawang Clade two. Ngunit, uh, maaari pong mas maging malala ang epekto po ng uh, Clade one kumpara sa Clade two. So, sa ngayon po, no, wala pang Clade one na nakikita po, no, sa buong Pilipinas. Puro Clade two po, no, yung mga nakikita nating confirmed cases at ito po yung mga Uh, mild, mild lamang, no, na kaso ng MPOX. Pero tama po na kapag ka, kayo po, no, ay immunocompromised or may mga dinaramdam na po kayong mga sakit, no, noon pa man at kayo po ay natamaan ng MPOX, mataas yung tsansa na ito po, no, ay magkaroon ng mga fatal na complication. Kaya mas pinag-iingat po natin talaga, no, yung mga immunocompromised na pasyente natin.
Po. So siguro, Doc, uh, last question for the MPOX. Uh, uh, dito po sa usapin po na ito, ang klaro po dito, wala pang gamot, wala pang vaccine. Uh, kasi baka mamaya may magbebenta <laughs> online na ito ang gamot dito, ito ang gamot dyan, na uh, or mag-prevent na ganito, inumin mo itong ganitong klase ng herbal, uh, Doc.
Ah, yes. Una-una, actually sir, meron siyang gamot, no? Nagagamot po ito sa pamamagitan ng mga antibiotic.
Okay.
Kaya po ang sinasabi natin kapag ka meron po kayong
But with the, with the proper, ano po, with the proper management dapat.
Yes, opo. Dapat uh, kung kayo po no ay merong mga sintomas, pupunta po kayo sa ospital, magpapa-check up po no sa mga dermatologist, mga medi- medical doctors natin para mabigyan po kayo ng tamang gamot no, kasi meron pong tamang ano yan, gamot. Hindi lang po dapat nagsi-self-medicate. Ang wala po tayong available sa ngayon, tama po kayo sir, ay bakuna. So may, wala pa pong uh, locally available no na bakuna. Kaya kung meron pong mga nag uh, o-offer na may bakuna po no ng MPOX, eh baka magdalawang isip po muna tayo no, kasi po again wala pa po tayong locally available na bakuna ng MPOX dito po sa ating bansa.
Opo. Mahuli na lang po siguro, Doc, uh, tungkol po sa rabies po natin, itong uh, kaso po dito. Uh, mukhang naalarma yung mga iba, maraming uh, lumilinya ngayon para magpa-anti-rabies kasi konting kalmot lang, konting kagat lang. So ito, tama po itong ginagawa po nila. And uh, uh, tama no, one hundred percent uh, uh, yung fatal po na itong uh, rabies once na ito ay uh, umakyat sa utak uh, at uh, kumalat sa ating sistema ng katawan.
Yes, tama po Sir Mark, no. Ang rabies po ang pinakamataas, ang tinatawag nating case fatality rate no sa lahat po ng infectious na sakit. Kasi po kapag kayo ay nagkaroon ng rabies, one hundred percent uh, pwede po kayong mamatay no once na nagkaroon na po kayo ng sintomas. Pero ang magandang balita po, rabies din po ay one hundred percent preventable. So maaari po itong maiwasan no sa pamamagitan po ng pagpapabakuna.
Po. May bakuna para sa tao, meron din yung, yung bakuna para doon sa mga hayop din na, uh, Doc. Uh, kamustahin namin dito yung pong uh, kaso natin, active cases po ba natin, meron po ba? Ilan na po ang uh, updated po na sinawing palad? Uh, at ano po yung parang uh, programa po ng ating pong uh, D O H uh, C H D one uh, para po sa lahat ng L G U na sakop po sa Rehiyon uno. Uh, una, yung pong mga hayop na alaga nila, mabakunahan, at yung mga kailangan na bakuna po ng mga nakagat, nakalmot ng mga hayop ay mabakunahan din po. At sapat po ba yung vaccine natin sa mga L G U sa buong rehiyon?
Okay po. So as of May twenty-four, twenty twenty-five, no, unfortunately, nagkaroon na po tayo ng limang kaso po, no, ng rabies dito po sa ating region. Uh, pinakamarami po uh, sa probinsya po ng Pangasinan, meron po tayong dalawa. Meron po tayong isa sa Dagupan City, isa sa La Union at isa sa Ilocos Sur. Ito pong mga patient natin, no, karamihan po sa kanila ay unvaccinated. Meron naman pong vaccinated pero isang dose lamang po, no, yung kanila pong nakuha. So again po, no, napaka-importante na hindi lamang po magpabakuna ng isang beses, no, kundi tapusin po yung bakuna hanggang makumpleto nyo po yung dose na kinakailangan po, no, para sa atin pong mga uh, patient. Um, patungkol naman po, no, doon sa supply ng ating mga bakuna, unang-una po, uh, tayo po, no, ay nag-augment po talaga ng mga uh, vaccines natin sa ating pong mga local government unit through our uh, Animal Bite and Treatment Center. Kaya doon po sa mga kababayan natin, no, na meron pong pangangailangan ng animal ah, ng uh, bakuna po, pumunta po sa mga pinakamalapit, no, na Animal Bite and Treatment Center para kayo po ay makapagpa-schedule o kayo po, no, ay makakuha ng agarang ano po bakuna laban po sa rabies. Patungkol naman po, no, doon sa mga bakuna ng hayop, actually ito pong mga bakuna na ito ay taken care of our Department of Agriculture through our mga provincial ano po no agriculturist. Kung makikita niyo po, meron silang mga programa na libreng bakuna para sa ating mga alagang aso at pusa. At uh, dapat po part yan ng uh, pagiging responsible pet ownership. Taon-taon po, no, dapat pinapabakunahan itong mga alaga natin nang sa gayon hindi po sila makakontract ng rabies. Ito lang po, no, yung aking pong gustong sabihin. Ang rabies, ang, ang mga aso at pusa, hindi po yan naturally may rabies, no. Ah, nako-contract din po nila yan or nakukuha lang din, nakukuha lang din po nila yan. So kung sila po, no, ay mababakunahan laban po sa rabies, mababa po yung tsansa na sila po, no, ay makakuha ng rabies. At kapag ka wala silang rabies, kahit makagat po kayo ng aso o ng pusa po, no, kung wala siyang rabies, kung kumpleto po ang bakuna niya, napakababa po ng tsansa na magkaroon kayo ng rabies. So ang unang-una po talagang dapat gawin, no, ay yung ating mga alaga, yung ating mga aso at pusa, pabakunahan po para maproteksyonan din tayo laban po sa rabies.
Doc, uh, uh, correct me if I'm wrong, meron pong certain requirement bago ang isang uh, L G U, for example, ang R H U, ang isang uh, C H O, na magkaroon sila ng parang uh, vaccination uh, doon sa mga nakagat, uh, Doc. Uh, ano po ba yung proseso para at least ma-credit po yung pong R H U o yung uh, C H O na uh, pwede silang uh, magsagawa ng uh, anti-rabies uh, vaccination sa mga nakagat?
Yes, tama po kayo, no. Sa amin pong kagawaran, pinapayagan lamang po natin, no, ang isang L G U na magbakuna po kung siya po ay merong accredited na Animal Bite and Treatment Center. So ito pong mga Animal Bite and Treatment Center ay may mga ano po, no, may mga requirements. Kabilang na po dyan, unang-una, yung training po of course, no, ng ating doctors at nurses na magsasagawa po ng bakuna. So amin din pong pinupuntahan, no, yan pong mga centers na yan para makita po, no, kung pasado po sila sa ating infec- infection control protocol at iba pa pong uh, standards, no, na makakapagsiguro po na mataas talaga yung kalidad ng ating pagbabakuna. So sa ating mga L G U po na magusto po, no, na uh, magpa-accredit ng kanilang mga Animal Bite and Treatment Center, pwedeng pwede po, sumulat lamang po kayo, no, sa aming ahensya at pupuntahan po namin ang inyong mga L G U para po ma-accredit yan. Uh, again, uh, ang Department of Health, nagbibigay lamang po kami, no, ng mga augmentation natin ng vaccines sa mga accredited na Animal Bite and Treatment Center, at yung ating PhilHealth ay nagbibigay lamang, no, ng kanilang parang uh, capitation or yung kanilang bayad po, no, kapag ka accredited din po ang ating mga Animal Bite and Treatment Center. So napakaganda po, no, na talagang ma-accredit muna ang ating mga L G U bago po sila magsimula sa kanilang uh, A B T C.
Panghuli na lang po siguro, Doc, uh, recently our President visited uh, particularly the province of Pangasinan. Uh, may mga parang uh, inintroduce na mga bagong equipment, uh, lalo doon sa cancer something center po dito po sa Dagupan. Um, ano pa po ang aasahan po sa modernization po ng ating po mga health facilities and equipment uh, sa buong, buong Rehiyon one, uh, Doc?
Yes, opo, tuloy-tuloy po talaga, no, ang ating pong uh, enhancement ng ating mga health facilities under our Health Facility Enhancement Program. At ang pinaka pinakabago nga po natin, no, na, na groundbreak ay yung at uh, or na na-open ay yung ating pong Cancer Institute sa may Region one Medical Center. So ito po, no, ay magbibigay ng state of the art cancer services, no, hindi lamang sa uh, uh, mga tao po, no, diyan po sa Pangasinan, kundi sa mga kalapit po na probinsya katulad po ng La Union, pwede po sa hanggang Pampanga, no, at iba pang malalapit na uh, probinsya. Patuloy din po ang ating pong pagtatayo ng mga super health centers sa iba't ibang probinsya po, no, dito sa ating region. Actually, last last week nga lang po, no, ay uh, nakapag-inaugurate po tayo ng isang super health center sa may Ilocos Sur, si Gregorio del Pilar Ilocos Sur. At marami pa po, no, yung naghihintay lang ng completion para po ma-inaugurate na natin. So ang layunin po ng mga super health center na ito ay mabigyan po, no, ng uh, easy access sa mga state-of-the-art laboratory services at iba pa pong serbisyong pangkalusugan yung ating mga kababayan nang hindi na po nila kailangan, no, pumunta sa mga ospital. Pwede na po sa ating mga super health centers.
Mm-hmm. Opo. Doc, may pag-asa pa ba yung ano natin dito? Sorry ah, <laughs> pero you can answer this uh, yes or no. May pag-asa pa kaya yung ating pong uh, ano po dito, yung Mother and Child Hospital <laughs> dito sa Dagupan?
Actually, sir, patuloy naman po, no, yung pakikipag-usap ng Department of Health sa lahat po ng stakeholders. Uh, nagpatawag nga po, no, ng uh, meeting si Senator Bong Go tungkol dyan. At uh, let's hope for the best. Opo, no? So, ang Department of Health, ginagawa naman po natin yung paraan para uh, matuloy po yan kasi nakikita po natin, no, yung ating po, uh, yung importance po ng ospital, no.
Yeah. Mm-mm. Pa, pa, paano to, Doc? Uh, i-re- uh, parang ano to, i-review ulit para magkaroon ng uh, funding ulit?
Um, all, hindi, hindi lang tayo sigurado, no, kung ano po yung proseso dahil wala pa pong mga final details, no, tungkol po dyan. So again, uh, tuloy-tuloy po, no, ang coordination sa central office at sa mga iba't ibang stakeholders po natin, no. At once po magkaroon tayo ng uh, final po, no, na decision, final na details, yan naman po ay ating ipapa ano rin po, no, ipaparating sa lahat po ng mga kinauukulan.
Doc, siguro mensahe nyo na lamang po sa lahat po ng mga nanonood, nakikinig po natin mga kababayan, lalo ngayon pumasok na po ang uh, panahon ng tag-ulan at uh, syempre assurance or may announcement po ang uh, D O H C H D one ng mga activities. Uh, go ahead po, Doc.
Yeah, so tama kayo, no, ngayon po, no, na opisyal nang idineklara ang panahon ng tag-ulan, muli na naman po tayo magbabantay doon po sa ating mga wild na sakit, wild diseases, no. So bantayan po natin yung ating waterborne illness, yung mga influenza-like illnesses, leptospirosis at dengue. So napaka-importante po na unang-una maging malinis sa ating katawan at ating kapaligiran. Huwag po tayong lulusong sa baha, no, dahil marami po tayong maka, makokontract na sakit sa paglusong po natin sa baha. Um, gawin pong ang lahat para maging uh, healthy at uh, malakas ang resistensya ng inyong mga katawan. At kung hindi pa po kayo nagpapabakuna laban po sa influenza, magpabakuna na po kayo para po kayo, no, ay protected against influenza-like infection. Again po, no, ngayong tag-ulan, uh, iwasan po natin ang wild diseases para maging healthy po tayo ngayong rainy season.
Maraming salamat po, Doc Rheuel Bobis, at uh, mabuhay po kayo sa D O H C H D one. Magandang umaga po.
Yes, maraming maraming salamat po uh, muli at uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Doc Rheuel Bobis, ang tagapagsalita po ng D O H C H D one.
Impormasyon. Intriga. Issue. Eye for an eye.